Yo, good morning guys! Yan, magandang araw sa inyo lahat. So, for today's video mga guys, dahil day off tayo, so bablog natin yung ganap natin ngayon araw. Ara, umpisa natin ngayong umaga ng busy. So, for today's video mga guys, yan ito. Mag-igib na ako. Ako pa lang ang customer doon sa kwan. Shout out, bagong gising oh. Yan. Ako pa lang ang customer mga guys ngayon doon sa tubigan. Unang-una tong mga galong ko. Ay, takbo na! Ay, sus, di siya ngumingiti eh. Bibili din tayo ng pandesal mga guys. Ito, pang-11 na tong galon na dadaling ko, pang-11. Yan. Pang-11 galon na yan. Tara, sama ka, Alex. Sama natin bata. Sama ka? Ano nangyari dyan sa mukha mo? Anong kinain nito? Ha? Ah, biscuit. Ah.
Yan, buhatin mo na yan lahat. Sama ka doon, kay nungnong mo.
Ah, tara. Ay na. Tingnan muna ako dito mga guys. Bibili tayong pandesal. Pandesal. Sarap kasi pandesal dito. Yan yun, yan o. Pinipilahan yung pandesal ni Kuya. Mga guys, bili muna tayo ng pandesal dito sa pandesalan ni Kuya. No? Pipilahan yung pandesal ni Kuya dito. Ano na? Pipilahan yung pandesalan ni Kuya. May iba kasi sikreto niya, no? Bili si Kuya gumawa. So, nakabili tayo mga guys ng pandesal. To. At tingnan natin yung tubig ko dito. Yun. Sarado pa kasi yung tindahan ng tubig, oh. Wala pa. Yan na yung aking mga galon. Iwan lang natin dyan. Sa aming gulay, eh. Sarap talaga ng pandesal ni Kuya, oh. Banilahan ka. Kaya pipilahan siya. Masarap.
Kaya mga guys, habang hinihintay natin yung tubig na doon sa labasan, maglalaba muna tayo. Ito. Yung mga damit lang ito ng anak ko. Ito lalaban ko. Kasi ang akala mo nito, kaunti, pero ang dami pala kasi ang liliit. Kaunti lang siya tingnan, pero ang dami kasi ang liliit niya. So ito yung lalaban ko ngayon. Ha? Maga. Kasi yung tubig ko doon sa labasan, wala pang tao, baka mamaya pa yun. Pero mauna yun kasi mauna ko siyang nilagay doon. Unahin nyo mga buddy para maakot ko na mamaya. <laughs> Oh. Nagpapasubo mga manok. <laughs> Ayos oh. <laughs> Hindi bumababa dyan sa kwan. Gusto mo subo itong mga loko na to. Tagalin mo na. Yan. Ang lakas ng apoy ng nilulugaw ko. Oh. Lugaw. Lugaw tayo para sa baby boy. Yan mga guys, di pa rin tayo nakakapagwan. Kakaumpisa pa lang maglaba. Yan. Walang sabon. Ay, nana. Ito yung kukuskusin natin mga guys to. Lalaban natin. Yo! Hoy! So yan mga guys, nakakot na tayo ng kwan. Tatlong galon yan, no? Kakot na tayo. So meron pa ako doon na walo. Walo pang babalikan natin doon. 8 galon pa. So ayan mga guys, saka 7 galon na ako na igib, oh. Yun, kapitong tayo. So meron pa doon na 7, 11. Meron pa doon na 5. Tara.
Yan mga guys, natapos natin yung iniigib natin na kuan na tubig. Yan, nakaigib tayo ng 11 pieces. Na kompleto na naman yung aking tracing galon na tubig. <clears throat> So may pambenta na naman tayo na yan, tracing piraso. Tapos ang gagawin ko pa ito, maglalaba pa ako. Babalnaw. Babalnaw pa tayo ng ating nilabhan. So yan, puputulin ko na dito itong aking video. Maraming salamat mga guys sa inyong panunood dito sa ating munting channel. Maraming salamat sa inyong panunood. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, paki-subscribe nyo naman ito mga guys na ating YouTube channel. At yun, sana umabot tayo ng 5,000 subscriber by 2024. Yan. Maraming salamat sa inyo lahat mga guys. Bye bye.